Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril 18, 2025. Ngayong Abril 18, ikaw ay nasa pintuan ng isang makabuluhang pagbabago. Ang enerhiya sa paligid mo ay tila marahang humahaplos sa iyong puso at isipan, inaanyayahan kang lumingon sa iyong nakaraan at suriin kung paanong ang mga malalambot mong damdamin ay humuhubog sa iyong pananaw at mga desisyon sa buhay. Sa mga panahong tulad nito, mainam na tumigil sandali, huminga ng malalim, at tanungin ang sarili, ano na ba ang hindi na nagsisilbi sa akin? Ano ang mga bagay o tao na unti-unting bumibigat sa puso ko? Ang simpleng mga tanong na ito ay makapangyarihang simula para sa isang mas malalim na paglalakbay ng pag-unawa sa sarili. Tulad ng tubig na iyong elemento, likas kang may kakayahang umangkop at dumaloy. Ngunit hindi lahat ng pagdaloy ay nangangahulugang pagsunod. Minsan, nangangailangan ito ng lakas ng loob para tanggapin na may mga bagay na kailangan ng bitawan upang patuloy kang makaagos patungo sa direksyong nararapat para sa iyong espiritual at emosyonal na pag-unlad. Ang tubig ay malambot ngunit makapangyarihan, at sa araw na ito, gampanan mo ang katangian nitong kayang bumuo ng bagong landas kahit sa gitna ng matitibay na pader. Habang ikaw ay tinatangay ng kalmadong enerhiya ng kalikasan, mapapansin mong unti-unting tumitibay ang iyong pangangailangan para sa malinaw na hangganan sa iyong mga relasyon. Ang mga damdamin mo, bagamat malalim at masalimuot, ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang maramdaman kung sino ang tunay na nagpapasaya at sino ang unti-unting sumisipsip ng iyong lakas. Sa puntong ito, ang pagtanggap ng katotohanan na may mga koneksyong kailangang iwanan, kahit gaano pa sila kahalaga sa iyo noon, ay isang tanda ng paglago. Ang pagtatakda ng hangganan ay hindi palatandaan ng pagtanggi, kundi ng pagmamahal sa sarili. Masdan mong mabuti ang mga relasyon sa paligid mo, alin sa mga ito ang nagbibigay inspirasyon? Alin ang bumubuhay sa iyong sigla? At alin naman ang palaging nag-iwan sa iyo ng pagod at panghihina? Ngayong araw ay isang pagkakataon upang linisin mo ang espasyo mo, hindi lamang pisikal kundi pati emosyonal. Ang kalinisan sa loob ay daan upang mas madali mong matanggap ang mga biyayang paparating. Sa paglilinis na ito, matutuklasan mo ang katahimikan at ang kapayapaan na matagal mo nang inaasam. Ito rin ang panahon upang gamitin mo ang iyong lakas mula sa loob, ang tahimik ngunit matatag mong kakayahang gumawa ng mga desisyong batay sa pag-unawa at pagmamahal. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig.
Hindi mo kailangang mangatuwiran palagi para maunawaan. Ang kalinawan ay nagsisimula sa katahimikan ng isipan, at sa araw na ito, ikaw ay may biyaya ng kapayapaan upang marinig mo ang tinig ng iyong puso. Huwag mong maliitin ang iyong mga damdamin, ang mga ito ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay mga gabay, nagsisilbing kumpas patungo sa iyong pinakamataas na layunin. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay dapat magsilbing refleksyon ng tunay mong lakas, hindi ng galit o puot, kundi ng pag-unawang dumaan sa mahaba at masusing pagsusuri. Kung sa mga nakaraang araw ay naramdaman mong tila nawawala ka sa landas o parang nawalan ka ng direksyon, ngayon ay ibinabalik sa iyo ang kapangyarihang tumayo sa sariling paa at lumikha ng mga pasyang magdadala sa iyo sa bagong yugto ng buhay. Habang nilalakad mo ang landas ng araw na ito, yakapin mo ang mga posibilidad na maaaring dumating. Ang bawat pagtatapos ay may kasunod na panibagong simula, isang paalala na ang pagbabago ay hindi dapat katakutan kundi tanggapin. Ang mundo ay patuloy na umiikot, at sa bawat pag-ikot, may mga pinto na marahang bumubukas para sa mga handang tumanggap ng bagong pag-asa. Ipagkatiwala mo ang sarili sa proseso. Ang mga bagong karanasan, bagong ugnayan, at bagong pananaw ay paparating, at ang tanging hinihingi lang ay buksan mo ang puso mo. Pag-isipan mong mabuti kung ano ang nais mong makamit sa darating na mga buwan. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan ngayon, ang mahalaga ay malinaw sa iyo kung ano ang hindi mo na nais dalhin. Kung pakiramdam mo ay napakaraming tanong ang gumugulo sa isip mo, balikan mo ang simpleng ideya ng pakiramdam. Ano ang nagpapagaan sa iyo? Ano ang nagbibigay saysay? Huwag mong baliwalain ang kapangyarihan ng pakiramdam, ito ang iyong pinakaunang barometro ng katotohanan. Ngayong araw, swerte ang kulay pilak para sa iyo, isang kulay na kumakatawan sa kalinawan, proteksyon, at malalim na emosyonal na karunungan. Kung maaari, magsuot ng bagay na may pilak o gamitin ito bilang detalye sa iyong kapaligiran upang mahikayat ang enerhiya ng katahimikan at direksyon. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 3 at 26. Bigyang pansin ang mga numerong ito dahil maaari silang maging simbolo ng mensaheng ipinapadala ng universo sa iyo, isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang paglalagay ng oras para sa tahimik na pagmumuni-muni, pagsusulat ng damdamin sa diary, o pakikipag-usap sa isang taong lubos mong pinagkakatiwalaan. Sa ganitong mga sandali, mas lalo mong mauunawaan ang nararamdaman mo at mas magiging malinaw ang mga susunod mong hakbang. Maaari ka ring maglinis ng iyong tahanan o personal na espasyo. Ang simbolikong paglilinis ay may kakayahang mag-alis ng bigat sa loob. Maaari ka ring gumugol ng oras sa kalikasan, kahit ang simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar ay may hatid na aliw at kaliwanagan ng isipan. Bilang paalala sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ang tunay na lakas ay matatagpuan sa kabuuan ng iyong damdamin. Sa panahong madali tayong magsuot ng maskara o magkunwaring ayos lang, ang pagpapakatotoo sa sarili ang pinakamataas na anyo ng katapangan. Hindi mo kailangang maging perpekto.
Hindi mo kailangang laging may sagot. Ang kailangan mo lang ay maging tapat sa sarili mo at hayaan ang bawat hakbang ay magmula sa puso. Ang mundo ay hindi palaging magiging banayad. Minsan, haharapin mo ang unos. Ngunit sa bawat bagyo, nariyan ka, matatag, masalimuot ngunit marunong magmahal. Nariyan ka, hindi upang itago ang iyong pagiging emosyonal, kundi upang ipagdiwang ito bilang isang biyaya. Ngayong araw ay hindi para lamang sa pag-isip kung sino ka, kundi sa pagtanggap sa kung sino ka na ngayon, isang pusong lumalaban, isang espiritung patuloy na umaasa, at isang kaluluwang nakahandang umibig at umunlad. Sa paglalakbay mo sa natitirang oras ng araw na ito, bitbitin mo ang kapayapaan, ang tapang, at ang kahandaan. Huwag mong kalimutang kahit kailan ay hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga pangarap ay hindi malayo. Ang iyong kagalingan ay posible. Ang iyong katotohanan ay sapat. Ang araw na ito ay isang regalo. Yakapin mo ito. Pakinggan ang tinig sa loob mo. At piliin mo, araw-araw, na mahalin ang sarili mo, patawarin ang sarili mo, at maniwala sa sarili mo. Ito ang simula ng panibagong yugto. Ito ang paglalakad patungo sa mas masayang ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.